So, ito na po yung aking i-review ngayon. So, first time ko itong nagamit. So, ang dami ko na pong nagamit na pangpakulay ng buhok na bali kung anong nakalagay dyan na kulay sa picture niya or sa cartoon niya, hindi siya lumalabas na ganyan talaga ang kulay na ma-achieve mo paglagay mo sa inyong buhok. So, ito is first time ko itong gamitin. So, titingnan natin mamaya kung ganyan ba talaga o kung ganyan ba ang resulta pagkatapos natin ilagay sa ating buhok. So, ganyan po siya. Nabili ko siya ng 1 dinar. Nasa 190 sa piso. 190 po siya sa piso. So, ganyan siya. Sana po natin. Ganyan ang kulay niya. Ay, at meron din pala siyang suklay na kasama. At ito yung developer. At meron siyang gloves. So, yan po ang laman ng isang box. Meron na siyang yung color cream niya, Fashion Collection, gray coverage, light brown. Tapos, meron siyang developer number 2, and meron siyang gloves. At meron na rin siyang, first time ko ito na meron siyang kasama ng pangbrush sa inyong buhok. So, meron naman akong sarili ko. Ito na rin yung gagamitin ko. Or try natin itong bago sa kanya. So, ngayon is ilagay na natin ito para masubukan na natin.
At i-mix na natin. I-mix lang ng mabuti, tapos ilagay natin sa ating buhok. Tapos ibabad natin ng 30 minutes bago banlawan. So, hello everyone. So, ito na po yung kulay niya. Parang red siya. Ang nakalagay dito, light brown. Nakalagay light brown. Tapos parang pula ang ano niya, kinalalabasan. Pero okay na rin siya kasi natakpan na yung mga puting buhok ko na yun kasi ang pinoproblema ko, yung mga puting buhok na dito talaga lumalabas sa harap. Sa harap ng ano, basta natakpan lang siya. Tapos, yan ang kulay niya. Okay naman siya, di ba? Parang pula. Pula talaga siya. Na-amaze talaga ako sa resulta kasi nga hindi ko inaasahan na ganito kaganda ang naging resulta. Parang nagkapareho talaga sila sa kulay ng packaging. Nagpasalamat ako kasi hindi ako nabudol kagaya nung mga ibang nagamit ko dati na pangpakulay sa buhok. Kaya bili na kayo. So binabad ko lang ng 30 minutes tapos binanlawan at ito na siya. So ang ratings ko nito is okay naman siya para sa akin. Hindi kagaya ng mga iba na nabudol talaga kasi pagkatapos mong mailagay sa inyong buhok at nabanlawan, iba yung hindi, parang hindi halata yung kulay ng buhok mo. So ito naman, kahit nasa loob ako ng bahay, makikita mong nag-ano talaga siya, oh, parang pula, hindi siya light brown. Ang nakalagay kasi dito, light brown. Ayan, oh. Kita niyo?
Okay na rin yun ay. Pero okay na rin siya. Okay na rin siya para sa akin. Basta lang matakpan yung mga dapat takpan. So, yun lang po guys ang share ko sa ngayon. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell para ma-notify ka every time na may bago kong video. Bye-bye!